Best day, mga ka-59. And ang topic po natin ngayon is about po dito sa paggagawa ng roster ng ating mga subordinates or yung tinatawag nating manning. Para ano, gaano ba kahalaga itong manning na to? Kasi meron po sa ating nagtanong yan, paano daw gumawa ng manning, ano yung mga dapat. So simplihan lang natin, sa paggagawa naman ng manning, at least ito talaga makakatulong ng malaki sa mga security officers, sa mga head guards, SIC, para at least ma-maintain natin yung pag-guide natin doon sa araw-araw natin mga deployment sa tao. Okay, ano yung mga dapat munang gawin? Paano yung format? Okay, ang format po natin is ganito. Siyempre, makikita natin doon una yung date. May date ka dapat. So, ganito po yan. Nagbigay ako ng sample. Ayan, ganyan pare. Baga ito yung pinaka-logbook. Halimbawa na lang, logbook yan. Pero ito yung mga nakalagay. So, paki-ano na, alam ko naman, naintindihan naman ng mga guard yan. So, una, nakalagay po dyan yung date. So, kunyari, January 28, 2024, Sunday. Yan, lalagyan nyo ng pinaka-araw din para at least pagtingin ninyo, ah, Sunday pala yan, kaya ganito, ganyan. So, dapat lagyan kasi iba dyan date lang. Kunyari, January 28, 2024, tapos na. Lagyan nyo kung Sunday ba yan, Monday ba yan, Tuesday, Friday, ganyan. So, pag nalagay natin yon, meron name, may isang column na name. Tapos next is post, kung saan sila naka-assign. In, out, hours, remarks, and signature. Kung talagang papasign pa rin natin sila. Pwede naman, kung hindi, pwede naman. Kasi itong manning na to na isang logbook, ha, isang buong logbook po dapat yan na nakatabi sa inyo araw-araw ito. Ito yung sarili kong logbook para sa manning din ng aking mga tao. So yan, nakalagay lahat dyan, yung mga, yan, meron ako nakalagay dito, yung mga ano, yan, lahat yan. Yan yung mga logbook ko araw-araw. So bakit kinakailangan daily mong gagawin yan? Siyempre, para at least sa araw na yon, matingnan mo kung kompleto ka ba, kung balanse ba. Kasi minsan pagdating ng payroll, so mamaya itatopic natin yan. Doon muna tayo sa ano yung mga column. Una, date. Pangalawa, meron kang name ng mga security mo. Sa name, nakalagay dyan yung, halimbawa, day shift. Ilan yung day shift mo sa umaga? Kaya nga day shift umaga, syempre, ano po. Okay, so day shift na yun, kung ilan yan. Kunyari, kung 10 yung tao mo sa umaga, including ka, ilagay natin yan. 1, 2, 3, 4 hanggang 10. Night shift, ilan ba yung tao mo sa gabi? Including your assistant sa gabi, hanggang yan. So, o halimbawa, sa day shift mo, 10 kayo, including the officer at saka yung assistant mo, nakalagay dyan yan. Anong post? Kunyari, may post sila, no OIC, SIC, Lobby 1, Lobby 2, Lobby 3, or ganyan, roving, kung ano yung mga post na meron kang assignment na guard. Ilalagay natin sa post dyan. Bakit kailangan may post everyday? Siyempre, hindi naman lahat laging doon siya naka-assign sa post na yon. Dapat aware na rin, nagka-problema sa ganong post. Sino ba yung naka-duty dyan? Halimbawa, sa pay parking, sino ba yung date na naka-duty na nagkaroon ng Bala ng hindi balance yung pag-remit. May problema, nagkulang. So makikita mo dun sa iyong monitoring sa manning mo, ano bang date yung ganito. Buklatin mo rin logbook mo, si ganito yung naka-duty niyan sa umaga. Sa gabi naman, ito yung naka-duty dyan. So, mabilis natin ma-identify sino yung nagkaroon ng problema. Kanino naka-charge yan. Kaya mahalaga po yan, wag natin baliwalain. Kasi may mga pinapalitan ako sa mga detachment na bago ako na-assign doon, nakikita ko sa logbook nila, kulang talaga, ang laki ng problema. Mahalagang mahalaga po yung mga record natin. Sabi nga tayo mga security personnel, we have to preserve the information. Yung mga transaction na nangyayari every dapat nakaano talaga yan. Naka-intact yan sa mga recording natin na talagang maayos yan. Kasi pag hinanap yan ng management, kahit taon na yan, kailangan maibigay natin kasi alam nila may mga record sa atin talaga hahanapin yan. Lalo naman sa manning. Kasi bakit makikita natin ano ba yung kahalagahan. So dito muna tayo next, yung post. Alam niyo na kung ano yung mga post nila. In, anong oras nag-in, anong oras nag-out. Kadalasan biometric na ang ginagamit ngayon. Pero paano natin malalaman kung ano yung in and out nila na siyempre hindi naman pwedeng 7 to 7. Minsan may late yan. So gumawa tayo ng paraan. Kasi siyempre ang biometric, unless na lang nakikita ng officer yung pag-in out nila. Kadalasan hindi eh. Kasi siyempre nakaka-access lang dyan is it's either the management or the agency. Kasi sa iba may sariling biometric na ipinapadalang agency. Ang iba naman is kabuuan sa isang detachment. Halimbawa, staff ng management, housekeeping, maintenance, admin, security. Iisang biometric na ginagamit at napupunta lang yun sa admin. Ngayon, paano malalaman ng officer kung ano yung in-out nila? Kasi dapat may in-out ka din dyan eh. Diba? Kasi baka mamaya may late, so makikita mo kung late ba yan o hindi. Diba? Ngayon, ang gagawin na lang technique, ako kasi ang technique ko ganito. Kasi ang biometric namin, hindi ko talaga na-access yan. Sa admin lang namin yan. So, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng ano nila, time card. Nagpo-provide ako ng time card sa aking mga security personnel. Sa security lang. Kasi para malaman ko ano yung in-out nila. At saka, queuing yon. Kasi may mga policy ang isang company na no in, no out, no pay. Totoo naman yon kasi hindi natin sabihin sobra naman yung company. Natural, siyempre business po yan eh. Pag-iingatan din. Hindi naman sinasabing walang tiwala. Sabi nga, benefits of the doubt, kailangan meron tayong kasiguruhan. Pag wala kang in, walang bayad. Wala kang out, walang bayad. Imagine mo yun, isang araw mo mawawala. Sa amin, nangyari po, hindi talaga binayad yung mga guard ko. I think tatlo sila. Kasi nasa policy yan. May binababang memo ang management na hindi babayaran ng client natin. Tandaan natin ang admin po natin, eh, sumusunod din po yan sa protocol ng nasa itaas. Kaya hindi natin masisisi sila.
And beside, binigyan naman tayo ng memo, dapat sumunod tayo. Hindi kasi ang sinasabi ni Bay, sir, may logbook naman eh. Sir, may CCTV camera eh. Eh, may policy nga eh, no in, no out, walang bayad. Kasi, pag ginawa kasi yon, mapapagod ng husto ang mga accountant. Kung sino yung nagpipayroll, sa dami ng pinipayroll ng isang company. Another ano pa yan, kasi syempre i-attach mo dyan yung mga ganito, may mga report pa ang officer. Sobrang daming documents na i-attach mo dyan sa payroll na yan. Tapos check-in pa yan, di ang tagal-tagal, kawawa naman ng agency, hindi makaka-collection kasi nga na-pending ng na-pending ang collection kasi nga yung payroll hindi maayos. Maraming nangyaring ganyan sa mga ipinaghahawakan ko din. Ang gulo-gulo ng manning, halos hindi makakoleksyon ng agency, paluwal ng paluwal. Kawawa naman. So kung walang ganon, eh di lahat hindi naapektuhan, ikaw lang ang bawas, eh, hindi ka marunong sumunod eh. Kaya nga just focus. Baka sabihin ng iba, grabe naman, sobrang may ganun po talaga, nangangamuhan tayo. Kung ayaw po natin sa ganun magtayo tayo ng sariling kumpanya, kahit naman ikaw may sariling kumpanya, gagawin mo din yan. Siyempre, ayaw mo ding nadadaya. Hindi naman sabihin ng dadaya, kumbaga, maganda na rin yung meron tayong klaro na binabayaran naman natin ng tama yan, di ba? Okay, so, yung hours. Kaya nga kami may time card akong ginagawa. Halimbawa, bago mag-in sa in muna sa biometric bago mag-in dun sa time card nila. Mag-out, out muna sa biometric bago mag out sa time card. Kasi queuing ko din yon para at least aware sila na nakakapag-biometric sila. Kasi pag oras na yung time card nila dumating sa akin, chinecheck ko everyday din ang time card. Kasi tinitingnan ko kung may 24 hours ba dyan, balance ba yung tao ko, araw-araw ko yung tinitingnan at saka doon nakikita sino naman yung susunod na mag-OT kung sakaling kulang para naman balance din sa mga tao natin. Hindi bias tayo na bakit si sir lagi nila binibigyan ng 24 si ganito, ako hindi pinag-i-straight unless ayaw niya. So dapat naka-note din yan dyan para dumating ang time, hindi tayo mabiblame ng tao natin. Ano po? So, ang ginagawa ko doon sa time card, queuing nila, kinakailangan sabi ko sa kanila, mag-i-in ka muna sa biometric bago ka mag-i-in sa time card. Mag-out ka muna sa biometric bago ka mag-out sa time card. Kasi pag may out ka at in or in or out doon sa time card mo, ibig sabihin nakapag-biometric ka. Kasi yun yung queuing. Kasi kung walang gano'n, minsan akala naka-in, uwi na lang. O, hindi kinabukas niya, check ko, hindi ka naka-in. Sir, nag-in ako, siguraduhin mo kasi nakalagay dito. Wala, sir, hindi ko lang naisulat. Walang problema. Kasi lagi ko nang sinasabi, ang time card na to, hindi ito resources para bayaran kayo pag hindi kayo naka-in, naka-out. Ito'y akin lang ito at queuing nyo lang. Hindi ito pwedeng gamitin natin para i-justify na naka-in or naka-out ka. Sabi ko, maliwanag sa inyo yan. Kaya nga pag may mga bago sa akin dumarating na security personnel doon sa kanilang 201 file sa folder nila sa harapan, nakasulat lahat ng mga importante na dapat nilang intindihin. Ibig sabihin, nasabi ko sa kanila, lalo yan sa smoking, sa biometric, ganyan. And then after ng interview ko, isa-sign nila yan. Para pag nagkaroon ng problema na sabi ko sa yan, ayan, nakapirma ka. So, wala silang lusot. Kasi kailangan din ng officer, maano ka din dyan, magaling ka sa pagja-justify kasi mabiblame ka rin balang araw na hindi mo sinuturuan yung mga tao mo. Especially sa guard mounting. Yan, sabi ko, bago mag-guard mounting, pagyari ng prayer namin or before mag-prayer, simula pa na, nakapila na sila, naka-in na ba kayo sa biometry? Yan. Sinabi na, sir, naka-in na, yan. So, kailangan tulungan din natin kasi meron talagang makakalimutin. Eh, ganun talaga yung mga guard, di tao lang tayo po, ano. So, dapat, eh, masyado natin silang palagi nilang i-remind natin sila. So, pagka ganon, naka-in-out na sila. At least, pagka sa logbook ko, may mga in-out sila. Nilalagay ko yan, in-out. Ngayon, pag late, nilalagay ko rin sa remarks. Kaya nga meron tayong remarks. Ano yung remarks mo? Halimbawa, nakita mo sa time card, eh, ang pasok alas 7, nag-in ng 7:15, di late yan. Lagay mo sa remarks, late. And then, signature kung kailangan pirmahan, pwede naman pirma. Kung hindi, okay lang din naman. Kasi, iyan ay concrete evidence yan na talaga namang ito hindi natin pwedeng laro-laro lang, daya-daya. Kumbaga, araw-araw kasi yan. Okay, so, sa baba, andun yung total. Kinakailangan may total din po tayo. Ayan, kaya nga sa baba, siguro hindi masyadong dahil nakaano yung camera, may total po. Ayan. So, ayan po yung pinaka-total sa baba, di ba? Makikita nyo sa baba, yon yung total niya. So, bakit ano yung total na yan? Para syempre, pag nag-payroll ka, may balance ka. Balance. Halimbawa, 11 yung tao mo, kung 12 hours yan, di 11 over 132. Ano ba yung 11 over 132? Siyempre, ang tao mo, 11, di ba? Kaya nga 11 over, yung numerator is 11, that is for your personnel. Yung 1, o yung denominator niya is 132. Ibig sabihin, ito yung number of hours na ginugugol ng buong tao mo sa isang araw. Kasi kung 11 yung tao mo, ita-times mo sa 12 hours duty nila, that is 132. Kailangan 132, di ba? So, ibig sabihin, balance ka. Although late yan, kung ikaw ang nag-aano din ng mga late nila, minsan officer talaga ang nagko-compute ng mga late, pwede naman mababago yan. Hindi yan 132 kasi kung may late, mababawasan. Since sa iba naman, ang management ang bahalang nagdideduct niyan, eh basta ilagay natin 12-12 yan. Regardless kung may late talaga siya, eh sa biometric na yon. Basta tayo, alam natin yung ipinasok nila. Maliwanag po yun. Ngayon, yung sa remarks, sa baba may remarks, ibig sabihin na andito yung nakalagay, halimbawa, may isa kang guard, rest day, ilagay mo doon, nung araw na yon, si SG ganito, SG Juan de la Cruz, rest day. SG Pedro, on leave. O, at least aware ka, naka-leave siya niyan, absent siya niyan. Ayan, nakanote din dyan. O, late si ganito. Sa remarks, lagyan ng mga late. Para makikita rin natin dito na ang mahalaga nito, unang-una, makakatulong sa ito sa payroll. Kasi pag nag-payroll na tayo, lalo kung marami yung tao, ang hirap din. So, ang hirap gumawa ng payroll pag hindi na balance yan, kung hindi ka matatas dyan. Kasi ang iba, nakikita ko dati sa mga Observation ko po nung ako hindi pa officer, ang gulo-gulo, hindi nila ma-handle yung payroll. Sabi ko kasi kulang sa technique. Kaya nung ako yung plane guard pa, pinag-aaralan ko na lahat yung galawan para pag alam ko naman, sabi ko magiging officer din ako, alam ko na yung mga diskarte kung paano ko padadalhin ang trabaho. Kasi may nagiging officer din ako na kung minsan mahina siya sa documentation. Although magaling, pero may kakulangan pa. Di ko sabing magaling po tayo. At least sabi nga, good practice makes you perfect. Practicein mo ano ba yung tama ganito. Kasi wala sila dati mga logbook ng payroll. Basta kukunin nila yung time card, hahanapin sa mga logbook, o sino yung naka-duty na, tingnan mo kung ano. Di ang gulo-gulo po nun. Imagine mo lahat ng logbook, pupunta mo lahat ng post. Samantala kung may sarili kang manning, isang upo mo lang, ayan na. Kaya kapag gumawa ng payroll, wala pang 30 minutes, tapos ko na yung payroll na yan. Kasi everyday ginagawa ko yan. Kaya tinitingnan ko lang yung logbook ko, pati yung time card nila, nakanote yan. Pag lapag ng time card tsaka logbook ko, binabangga ko yan. Sabi ko, ba't hindi ako balance? Teka lang, ay hindi ko pa nalagyan 24. Hindi na ako pupunta kung saan-saan, sa akin lang kasi andun na lahat ng resources. Di ang bilis lang. Hindi tayo mamamali kasi balance eh. Alam mo, every 15 days dapat ganito yung total number of hours ko. Pag nakita mo kulang, bakit kulang? Hanapin mo yan. Sino hindi ko pa nalagay si 24 na ganito. So, kinakailangan po yan kaya mahalaga sa payroll. Pangalawa, preservation siyempre ng documents. Halimbawa, nagka-problema yung inyong biometric. Di ba? Eh, siyempre, mechanical yan, pwede mag-shutdown yan. Nawala lahat ng record na corrupt, di natin alam. Na virus yung computer ng may handle niyan. Hahanap sa officer yan. Isip, pahingi ako ng mga in-out. Kung wala kang manning, imagine mo kung halimbawa isang buong buwan ang hiningi sa'yo. Isang cut-off halimbawa, imagine mo kung saan ka pupunta ng mga, ay paano kung yung logbook niyo minsan nangawala na sa iba dyan. Pagdating sa logbook, pinapabayaan. Sa amin po, hindi po pwede. Pag natapos ang logbook na isa naming post, automatic sinosurrender po yan para mai-preserve po namin yan. Tinatagingan yan. Kung R1 ka, kung kailan nagsimula hanggang natapos, nakanote po yan, isosurrender yan, nakapiling po yan. Hindi pwedeng mawala. Kasi iba, tapon-tapon, kung saan nangabasa na, parang baliwala na, mali po yun. Eh kung gano'n na nangyari ngayon, hinanapan tayo, hindi natin maibigay. Sasabihin ng management, hindi tayo mahalaga, hindi tayo makakapag-ingat ng mga information. Mahalagang mahalaga po ang mga dokumento na yan. Hindi biro po yan. Ano po, so magbibigay din po tayo ng isang content po dyan about bakit ba natin kailangan pahalagahan ang mga araw-araw natin isinusulat sa mga logbook natin. Sige, sa susunod na po yan. So, papipreserve mo pa rin yan. Pag hiningan ka, di bigyan. Kasi nangyari sa akin, hindi niya sa iba kong mga hinawakan. Nawala yung cut yung payroll namin ng aming ano sa aming agency. Hiningan ako. DC, mabibigyan mo ba ako ng ganito? Sabi ko, alang month po ba? Sige po, bigyan niyo po ako ng ganito. Lahat binibigyan ko kasi nando sa record na sa logbook ko eh. Miski taon pa, lahat ng aking mga record nakatabi sa akin yan. Iniingatan ko yan. Para <clears throat> hingan man ako, maibibigay ko. Sabi, tulong, talagang kailangan yon.
Okay, next, preservation of documents. Next is mga queries, mga siyempre, mga justification. Magtatanong sa'yo, bakit ganito si ganito? O, i-justify mo, ay sir, pumasok po yan, ma'am, pumasok po yan, ito po yung kanyang record. Kaya ako pag-yari ng sweldo, tinatanong ko yung mga tao ko, oh, kumusta? May problema ba sa sweldo? May kulang ba? Sabihin niyo, i-justify natin. Eh, wala, sir. O, di, kasi ang laki ng problema pag nagka-problema yung tao mo sa payroll, ikaw officer ang madidiin dyan, lalo kung palpak ka gumawa. Diba? Mga magpe-payroll padding, huwag po natin gagawin yan. Kaya ako, ingat na ingat dyan, meron akong pambangga. Aba, hindi po pwedeng mawalan yan. Ito po yan, naka-record yan. I-check nyo dyan sa mga logbook, parehas yan. Ano yung post niya, naandyan yan. Hindi pwedeng mabago. Kaya kailangan talagang nakatutok ang officer sa mga manning. Mahalagang mahalaga po yun, lalo sa tao natin. Ano po, hindi lang sa ating mga tao, including the mga staff, dapat din. Kasi nangyari din po sa akin yan. Ako, siyempre, yung mga experience ko po, maisi-share ko para naman at least mapag-ingatan natin. Nangyari sa akin yan, isang taon hiningian ako ng in-out ng mismong client namin kasi nagkaroon na ng problema sa mga payroll, nagkakaroon na ng payroll padding sa mga ibang hawak nila. So, hiningian ako niyan isang taon. Kasi yung iba walang mga in-out daw, yung mga iba namin kasama sa ibang mga detachment yun na. Iba kasi kanya-kanya po kami ng hawak ng building, pero iba-iba kami agency. Pero iisa yung aming client. Malaki po kasi. So yun nga, humingi sila. Sabi ko, sige sir, meron po ako kung yun lang po ang kailangan. Bigyan niyo po ako sir ng ano, kaya mo ba? Bigyan kita ng 2 days kasi 1 year pa. Hindi sir, give me 1 hour or 2 hours. Eh, siyempre, nasa computer ko din, naka-save na yan. May mga in-out ako noon, eh, yung mga staff namin, pati kami. Ipiprint ko na lang yan. Pero sabi niya, sigurado ka, kaya mo? Yes sir. O, after kasi pandemic pa that time, pinatid ko sa guard ko sa motor, o di tapos. Ganun yan kasi mahalaga po yan. Hindi natin alam kung ano yung mahalaga. Handa po tayo. Yun lang kailangan. Hindi man magamit, di salamat. At least wala tayong problema. Magamit man, eh, meron tayong ibibigay. Di po ba? So, next is yung mga tardiness nila, mga late nila. Siyempre, sa remarks, ilalagay natin yan. Ikaw, lagi kang late, tadtad ka. O, ito, lahat ng late mo. Kasi may remarks ka eh. Late ka niyan, absent ka niyan, awol ka niyan, ganyan, ganito. So, makikita natin. O, di, andun pa, ipakatag natin saka ilalatag. O, ayan, tingnan mo yung mga performance. Di ba? So, kaya yun po yung kahalagahan ng everyday gumagawa tayo ng manning. Kaya wag na wag natin kakalimutan yan, especially tayo mga officer. Dapat po prepared tayo sa pag-handle ng manning natin everyday po, everyday. Marami pong salamat tayo po nakatulong ko sa anong content ko na to doon sa mga aspiring officer na higit po natin pag-ibayuhin kasi sa mga tao po natin, especially sa payroll nila, mahalaga sa kanila yan dahil siyempre kailangan nilang mabuhay para doon sa pamilya nila na kumita ng tama. At huwag natin dadayain mga payroll padding, iwasan po natin yan. Dapat tayo ang susi na higit mapabuti yung mga tao natin kasi command responsibility po yan. God bless po sa ating lahat.